Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Yasmin Isabel Pressman, ipinanganak ika-11 ng Mayo taong 1995, ay isang Pilipinong modelo, artista, personalidad sa telebisyon, mang-aawit, at mananayaw. Bilang isang mananayaw, binigyan siya ng pahinga sa kanyang karera para sa pagganap ng mga antagonistic na papel bago sumikat pagkatapos gumanap bilang Alyana Arevalo sa hit series na FPJ's Letter Ang Probinsyano. Maagang buhay. Si Pressman ay ipinanganak sa British Hong Kong sa isang British na ama at isang Pilipinong ina mula sa Isabela. Ang kanyang pangalawang pangalan, Isabel, ay isang sanggunian sa sariling probinsya ng kanyang ina. May apat na kapatid na babae si Pressman, Abby, Cara, Siobhan at Isa. Karera. Kilala si Pressman sa kanyang breakthrough role sa Ang Probinsyano bilang si Alyana R. Arevalo Dalisay. Kilala siya sa Philippine show business bilang versatile actress, singer at dancer. Regular na lumalabas ang Pressman sa mga serye sa TV, variety show, mga lokal na blockbuster na pelikula at maraming advertisement sa pag-endorso ng produkto. Nagsimula siyang lumabas sa mga patalastas sa TV sa edad na 6, ang una niyang naging Colgate noong 2001. Noong 2006, siya ay gumanap sa abs-cbn drama series na Gulong ng Palad bilang ang Batang Luisa. Noong 2009, naging regular na talent ng GMA Network siya bilang isa sa mga babaeng mananayaw ng SOP. Tinagurian siyang Princess of the Dance Floor ng Party Pilipinas. Nang palitan ng SOP ng Party Pilipinas, naging bahagi ng Sayaw Pilipinas si Pressman. Noong 2013, pumirma siya ng co-management contract sa Viva Artists Agency. Si Pressman ay isa rin sa mga nangungunang VJ sa MTV at lumabas sa maraming online shorts. Noong 2014, gumanap siya bilang Lorraine, Lori, Kit sa pelikulang Diary ng Pangit kasama si Andre Paras bilang kanyang on-screen partner. Gumanap din si Pressman bilang si Audrey De La Cruz sa pelikulang Talk Back at You're Dead kasama sina Nadine Lustre at James Reid. Noong 2016, lumipat si Pressman sa abs-cbn bilang housemate sa Pinoy Big Brother, Lucky Pito. Naging regular din siyang performer sa ASAP at sumali sa longest-running teleserye sa Philippine television, ang teleserye adaptation ng FPJ's Letter Ang Probinsyano.
Personal na buhay. Noong ika-6 ng Pebrero taong 2020, namatay ang kanyang ama na si Ronnie sa edad na 90 dahil sa iba't ibang komplikasyon mula sa katandaan. Noong Hulyo taong 2022, kinumpirma ni Pressman ang kanyang relasyon sa negosyanteng si John Simira. Pagkakawang gawa. Maraming charity project ang hawak ni Pressman sa tuwing nagdiriwang siya ng mga kaarawan at pista opisyal. Mula noong 2023, bumalik si Pressman sa GMA Network. Ang ama ni Yassi at Issa Pressman na si Ronnie ay pumanaw na ngayong umaga, February 6. Ang 90 anyos, na napapaligiran ng pamilya kabilang ang estranged wife turned friend Belcy noon, ay namatay sa iba't ibang komplikasyon sa pagtanda, partikular na ang pneumonia sa St. Luke's Medical Center Global City sa Taguig, ayon sa Saviva sources. Inatake umano sa puso si Ronnie noong linggo 2 ng Pebrero, at isinugod sa nasabing ospital ngunit gumaling umano ito at nakapag-usap pa rin pagkatapos. Ang huling post ni Yassi sa social media tungkol sa kanyang ama ay 3 araw na ang nakakaraan nang mag-post siya ng isang throwback ng pamilya na nagdiriwang ng kanyang kaarawan noong isang taon. Sa isang episode ng Magandang Buhay, napaluha si Yassi nang magbigay siya ng matamis na pangako sa kanyang ama, na nasa tabi niya sa guesting. "Ipapangako ko lang na lagi kitang aalagaan dahil ikaw ang papito ko, ikaw ang aking macho. Pangako mo lang na magiging matatag ka palagi," she said during the morning talk show. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.